Hiya! For today's video ay samahan niyo naman kami mag-apply ng ILR ng Tatay Ohnie at mamili ng mga gamit na kailangan namin sa bahay. At dahil nga po nasa Midlands na kami, dito na po sa Birmingham nag-apply ang Tatay Ohnie ng kanyang ILR. Nag-submit na po siya dyan ng kanyang online application. Tapos dito na po nag-book ng appointment. Yung nakuha niya po dito ay may bayad po. Thank you Lord nga po at nakahabol po ang Tatay Ohnie kasi 4 days after niya mag-apply ng ILR ay tumaas na po agad ang fee. Bale 2,404 ang bayad po sa pag-apply ng ILR, tapos bigla po siyang tumaas ng 2808. Talaga naman pong napakamahal na mga babayaran natin dito kaya kailangan po natin mag-ipon. At ayun na nga po ang Tatay Ohnie, siya lang po ang bumaba at nagpark lang po kami sa gilid ng kalsada. Mga 20 to 30 minutes lang po namin siya inantay at nakabalik na po nga agad. Pinicturan lang daw po siya doon. At ito na nga po ang kwentong ILR namin. Ito pong result ng ILR ay napakatagal po at ito po ang dahilan kung bakit po kami na-delay ng na-delay, lalo na po sa paglipat ng work. Hindi na po kami nagbayad ng super priority. So naka-standard lang po siya kasi sa loob-loob po namin ay nag-aantay pa naman kami ng work. Eh nag-extend din po kami ng Harry Boy ng visa online. Kami po ng Harry Boy ay naka-dependent visa pa lang po. Kaya naman po pati po ang visa ko ay na-delay nga po. Gagawa po ako ng kwentong job application kasi po marami po nagtatanong at gusto pong malaman paano ba lumipat ng ibang trust. Moving forward nga po, after namin mag-apply ng ILR ay nagpunta na po kami sa B&Q para po bumili ng mga gamit na kailangan namin muna para sa bahay. Dahil masukal na nga po sa bahay, ang inuna po naming bilihin ay itong lawn mower. Hindi ko din po alam bakit panay-panay giling po ng anak ko, nakakarinig po kasi ng tugtog. Ayan, at bumili din po kami ng tabo, ng panglampaso or mop. At inuna din po namin bumili ng mga padlock at mga doorknob ng bahay for security purpose po. Lahat po yun ay papalitan po namin. Nag-start na din po kami magtingin-tingin ng mga blinds. Nag-check pa lang po kami, saka na po kami magde-decide kung ano po ba talaga ang maganda at babagay sa aming dream house. Nagbalak po ako magpabili nitong mga wallpaper, kaya lang po sabi ng Tatay Ohnie ay tigilan ko daw, ang gaganda pa naman po sana. Hindi pa daw po ito priority at puro kaartihan lang daw po iyan. Kung alam niyo lang po yung pakiramdam, sobrang nakaka-excite po magtingin-tingin ng mga gamit sa bahay. Pero sa oras na to, yung mga importanteng bagay pa lang po ang aming bibilihin. Ayan nga po at kumuha na kami ng padlock, mga sabitan ng damit sa kwarto. Yun pa lang po muna. Bali, nagtitingin-tingin pa po kami ng mga bed frame, mga sofa, dining table at mga ilaw. Hindi pa po kami bibili kasi naghahanap pa po kami kung saan po ba may maganda at meron pong mura at quality po. Okay lang po sa aming bumili sa marketplace. Basta maayos pa po. Pero sa ngayon, eh ito lang po muna ang aming binili.
At mga naka £250 po ata kami dyan, kaya naman po agad-agad po ako nag-book ng isang bank. Para naman po makabawi-bawi tayo. Ganun lang po ang ating diskarte dito sa UK. Alam nyo yan. Hindi po talaga ako nagbabank pero alam ko po na marami kaming gagastusin <laughs> kaya napipilitan po mag-bank ang Disney Princess. At to end the night nga po ay gusto po namin mag-celebrate sa aming bagong dream house at monthsary din po namin ng Tatay Ohnie noong mga panahon na yan. Naks, may pa-monthsary pa. Kaya naman po dito kami nag-dinner sa Nando's. Favorite po kasi ng anak ko yung chicken wings dito. Pero ang sinerve naman pong chicken wings sa anak ko ay supok na supok po. Sunog po siya. Sinoli ko po yan kasi kinain ko po eh talaga naman pong napakapait at hindi po yan makakain ng anak ko. Tapos yung natira po ay tinake away na po ng Tatay Ohnie. Ayan po at maganda na po ang chicken wings. May NHS discount po tayo dito ha. Lagi po kami nakakasave na £4 dito basta mag-register lang po kayo. So ang next vlog po natin, itong aming unang gabi dito sa bahay. Talaga naman pong napakasipag ko. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!